Kung sa lalawigan ng Batanes ay may tinatawag na Honest Store, hindi naman papatalo dito ang lalawigan ng Cebu dahil meron naman silang Honest Coffee Shop. May detalye si Kit Montes.
Sa biglang tingin at pakinig ay parang isang pangkaraniwan lamang ang establishmentong ito. At parang wala namang pagkakaiba sa mga tindahan na nakikita natin at pangkaraniwan lang din naman ang mga paninda tulad halimbawa ng mga tinapay, kape, soft drinks at iba't iba pang pagkain na pangmerienda. Hindi rin kalakihan ng pwesto. Subalit, ang hindi pangkaraniwan ay ang konsepto at prinsipyo na nais i-promote o palaganapin ng coffee shop na ito. Sapagkat bagamat may mga paninda, wala namang cashier o nagbabantay para ikaw ay singilin kung magkano ang nakain mo at dapat mong bayaran. Ikaw ang kukuha ng kakainin mo at ikaw na rin ang magkikwenta kung magkano ang babayaran mo at ikaw rin ang kukuha ng sukli kung sakaling dapat kang suklian. May nakalagay lamang na isang bowl na may nakatatak na "Pay Here" at may mga barya na panukli. Ang nagpanukala at nagsagawa ng proyekto na ito ay si Police Senior Superintendent Noel Gillamac na siya rin ang Provincial Director ng Kapulisan ng buong probinsya ng Cebu. Masusumpungan ang Noy Anesto sa Pinas C P P O Building na nasa Sudlon, Lahug, Cebu City, na ang mga customer ay pwede kahit sino basta may honest na puso. Nakapanayam natin si Police Senior Superintendent Noel Gillamac at tinanong kung bakit nila ito naisip at isinagawa. Ang sabi nila ay naniniwala sila na kahit sinong tao, bagaman may masama na nakikita sa kanya, subalit nananatiling may mabuting konsensya ang nananatili sa kanyang kalooban at upang bigyan na rin ng pagkakataon ng tao na mapatunayan sa kanyang sarili ang katapatan o pagiging honest. Mula rito sa Cebu South, kasama sina Ruel Basiga at Arnold Saranillo, Kit Montes, Eagle News.